Grabe guys, sino kaya tong tinutukoy ni Attorney Harold Respicio na nagbayad umano ng three hundred million para bilhin yung boto ng three hundred thousand na constituents niya? Grabe guys. Kaya pala hindi na daw nag, uh, atubili pang magngampanya kasi alam nang mananalo siya. Wow, grabe ha. Naku guys, grabe, panoorin niyo to ha.
Itong taong ito na makapangyarihan sa COMELEC, tinanong niya yung tumatakbong congressman, ilan ba ang botante niyo sa inyong distrito? Sabi, three hundred thousand. At sabi niya, kailangan mo ng three hundred million dyan. Meron kami isasampa bukas. Malaking pasabog ito bukas sa Supreme Court. Nandun kami ng alas tres para magsampa ng case laban kay Chairman George Garcia. Huwag na natin pangalanan yung taong ito, pero kilala nyo na kung sino itong tao na ito. Nanghihingi ng three hundred million pesos pala sa isang congressman noon para ipanalo yung congressman na iyon noong nakalipas na eleksyon na twenty twenty-five. Kasi ang nangyari daw, itong taong ito na makapangyarihan sa COMELEC, tinanong niya yung tumatakbong congressman, ilan ba ang botante niyo sa inyong distrito? Sabi, three hundred thousand. At sabi niya, kailangan mo ng three hundred million dyan. So, ibig sabihin, sir, nanghihingi ka ng three hundred million para maipanalo yung tao. Kung kukumputin mo, one thousand kada botante, mas tipid pa pala na magbayad sa COMELEC dahil kada boto ay one thousand lang.
True.
Eh, magkano ba ang bilihan ng boto sa probinsya?
Yes.
Tig pa five thousand, tig three thousand, kung minsan umaabot pa ng ten thousand, kailangan mong mag-invest ng three hundred million pesos. Hindi po yan chismis lamang dahil kasama po yan sa petition na ipa-file namin bukas doon sa Supreme Court. Magkakaroon po kayo ng kopya. Mababasa nyo po mismo yung detalye dahil halos nalaglag sa upuan yung kandidatong iyon nung sinabihan siya na kailangan niya ng three hundred million pesos para makakuha ng boto para sa three hundred thousand na botante sa kanyang distrito. Sir,
Grabe no? Grabe yun guys. Kaya grabe talaga. Imagine mo yun, mas matipid pa. Kaya magbabayad na lang sila sa COMELEC kaysa alam mo gagastos ka pa sa ano, sa alam mo pangangampanya, pangangampanya ha, gagastos ka pa niyan kasi alam mo yung lilibutin mo buong distrito, tapos gagastos ka pa sa lahat ng maging kasama mo, alam mo yung may mga dancers, papakainin mo yan lahat-lahat, tapos magbibigay ka pa sa mga botante, di mas makakatipid ka. <laughs> Kung sa COMELEC, COMELEC ka diretso magbabayad, wow ha. Ano ba yan? Ano ba yan? COMELEC, ano ba to?
Grabe guys, talagang kasama yan sa magiging excited, aabangan talaga natin para mabasa talaga natin yung petisyon 'no? Yung nilalaman talaga ng petisyon. Naku, grabe, ano ba yan?
Kung sino ka man, buong Pilipinas, kilala ka, kung sino ka, hindi kita kailangang pangalanan, alam na natin lahat. Nanghihingi ka pala ng three hundred million pesos. Akala mo kung nagsalita ka, akala mo ang banal-banal mo. Isa ka palang kurap! Nakausap itong makapangyarihang taong ito doon sa COMELEC. At yung taong yun sa COMELEC ay tinanong kung ilan ang botante niya sa kanyang distrito at sinabi niya three hundred thousand po. At sinabi ng taong makapangyarihan na to, kailangan mo ng three hundred million pesos para dyan. Wow! Hindi ba yon implicit na panghingi ng three hundred million pesos na bribe?
Grabe.
Hindi ba iyon implicit na pagbili ng boto na one thousand pesos kada botante? Mas tipid pa kaysa sa actual vote buying. Kaya pala kung titignan natin yung mga circumstances, sinasabi nila na yung mga nanalong mga kandidato na may suspetsa silang nanloko ay hindi na nag-effort na mangampanya at hindi na rin nag-effort na bumili ng boto dahil mas mahal bumili ng boto on the ground kaysa magbayad dito sa korap na opisyal na ito na ating gobyerno na ang presyo lamang ay one thousand kada vote. Dapat siyang mapakulong ng napakahabang panahon.
You are mentioning kanina si COMELEC Chairman George Garcia.
Yes.
Hindi ko sinasabi na siya yung tao na yon, pero taong bayan, alam nyo na kung sino yung tao na yon. Hindi ko sinasabi na si Chairman George Garcia yon at hindi ko rin itinatanggi na siya iyon.
Pero bukas malalaman ako.
<laughs> Malalaman niyo po dahil magkakaroon po kayo ng kopya ng petisyon at yan po ay part ng mga alegasyon ng magsasampa ng kaso bukas ng petitioner.
Grabe! Sino kaya yun guys sa tingin niyo? Please, ah, comment down below kung sino sa tingin niyo yun. <chuckles> Kasi sabi niya alam na nating lahat pero hindi naman daw si Chairman George Garcia, pero hindi naman daw niya dinidin dini-deny na hindi si Chairman George Garcia kaya siguro talagang si Chairman George Garcia yung sinasabi niya 'no? Grabe, grabe, grabe. Guys, congressman lang 'to ha, paano na na kaya yung mga senador? Grabe, magkano kaya bayad sa mga senador 'no? Alam mo yung dalawang hindi natin alam kung saan galing yung boto. <chuckles> Natawa talaga ako guys, alam mong hindi mo alam saan nanggaling yung boto ng dalawang yun, sa Senado 'no? Grabe, magkano kaya binayad? Congressman pa nga lang three hundred million. Ano na lang kaya yung mga ano. Kaya guys, anong masasabi niyo? Don't forget to like and subscribe to my channel and comment down below. Have a great day. Bye! God bless!